Hi mga lods, so kasama ko to yung mga tatlong bata, mga bulilit. So ayan o. Hi kayo, hi.
Hi!
Hi daw. Magandang araw sa inyo, Boboy. Ingat kayo lagi. Mapagpalang umaga sa inyong lahat. So andito tayo ngayon sa Ombao Bula, Camarines Sur. So nag-assist tayo sa ating mga kasamahan na nurses from Laguna. So ayan o, isang mapagpalang araw ngayong umaga kahit na umuulan, umiinit. So patuloy pa rin natin pagtulong dito sa Ombao, Bula, Camarines Sur. So may libre shoutout tayo.
Vlog mo!
So shoutout, Pops.
Tinatago mo man.
Shoutout mo. Anong shoutout natin dyan?
Ako. Hi everyone! This is the many club riders. Kasama ko po sila ngayon. At nakikichika lang po ako dito sa vlog niya ni Sir Virgilio. Ayan. Marami po tayo dito. Dito po kami sa anong lugar to?
Ombao, Bula, Camarines Sur.
Umba.
Umbao.
Bula. Umbao. <laughs> Umbao. <laughs> Umbao, Bula, Camarines Sur. Nandito po kami para tsaka lang. <laughs> Ayan, may pa-charity po sila.
So ayun mga lods, tinatawag tayo dito. Punta na tayo dito sa hall. So ito si Pops. Pops, shoutout! Ano gusto mo i-shoutout?
Shoutout na lang po sa lahat ng kabalikat.
Oh, kabalikat daw. Hello sa inyo. Ride safe at maulan. So ito naman yung mga nurses natin from NCR. So di lang magaganda kundi matulungin pa. Yan si Nanay. Hi Nanay. Hi baby.
Hi mga lods, so dito tayo kay Kapitana. Kakain daw tayo, pinakain tayo dito. So maraming salamat po. So ayan si Pinuno. Oh, paano yan? <laughs> Ayan, so dito tayo. So ito yung couple natin, no? Couple of the day. Si Paps yan yan at si Isna.
Laila, Laila.
Oh, pangalan?
Laila. Laila.
Laila daw. Oh, yun.
Madumi itong ano? Madumi itong
Nandito pala si ano eh.
So ito, papasok na po kami dito sa bahay, kakain. So, shout out. So ayan po na.
Magdasal ka muna, ano?
So ito muna ang ano natin para may pagkain tayo ngayon. So ayan, no. Ah, ito pala yung pagkain namin. So
Oh, ikaw magdasal ka muna, ikaw ba vlogger? Magdasal ka muna, sige na.
ano ako? Nagbibideo ako.
Magdasal ka na.
Sige.
Hindi mo sa inyo magdasal.
Hello, ma'am.
Yung driver natin, nauna na yung driver. Ano na kayo?
Vlogger eh.
So ayun po, no. Ang unang kakain dyan, may punishment mamaya. Siya yung maglilibre ng gas.
Ang gas. Si Pinuno.
Halatang mga gutom na, oh. Ayan, oh.
Grabe naman ikaw, napasama.
Oh.
Lalo napasama. Bakit maliit ba tayo? Ano? Maliit ba tayo? Gutom na talaga ako. Hindi ako nagpanggabi.
Mamaya na, Lods. Kain muna kami. Bye-bye.
Saan ka sasakay? Puno na to. Bye-bye!